Ha? Oo. Ate Lua, konti na lang mga bisita. Siguro naman pwede na ako magpahinga at matulog.
Oo nga eh. Kagabi pa tayo walang tulog eh.
Teka, kung matutulog tayong dalawa, sino magbabantay kay Mama?
Sina Sonia o si Liling. Pati nga yung mga gwardiya nakabantay naman, hindi ba?
Hindi pwede. Kailangan isa sa atin maiwan dito at magbantay. Ano ka ba naman? Maghapon magdamag na ako nag-asikaso ng burol ni Mama. Ako pa nag-iestima ng mga bisita. Siguro naman sa atin dalawa ako may karapatang magpahinga.
Pero Margot, ayokong maiwan mag-isa dito. Natatakot ako kay Mama.
Ano ba ang ikinakatakot mo? Patay na si Mama. Hindi ka na niya magagalaw. Tsaka ikaw na rin ang nagsabi. Andiyan naman sina Sonia at Liling eh. May mga gwardiya pa dyan. Kaya hindi ka nag-iisa. Sige, mag-beauty rest muna ako. Huwag ka matutulog ha. Pahinga muna ako.
Margot!
Akin na yan! Akin na yan, sabi!
Susumbong ko kayo kay Margot! Mama!
Akin na! Walang iya ka!
Mama. Mama. Diyos ko, hindi ko po sinasadya, Mama.
Hala ka.
Ikaw!
Ikaw.
Ik ikaw!
Natakot sa'yo, hindi sa akin.
Ay, ako na naman, ako na naman.